Ginagawa ito ng mga estudyante sa mataas na paaralan at kolehiyo. Kailangan ito upang pumasa sa asignaturang Filipino at English. Orihinal ang mga detalye at mahaba ang nilalaman. Kung ang sagot mo ay pamanahong papel o term paper, palakpakan mo ang sarili mo sapagkat tama ka. Ang pamanahong papel ay sinasagawa ng mga estudyante sa mataas na paaralan at kolehiyo upang mapunan ang malaking bahagi ng kanilang marka. Ang pamanahong papel ay karaniwang naglalayon na tumukoy ng isang pangyayari, isang konsepto, o isang isyu. Ito ay isang orihinal na gawa kung saan tinatalakay nang mabuti ang isang konsepto at kadalasan naglalaman ng maraming pahina. Mga bahagi ng pamanahong papel. Ang pamanahong papel ay parang isang mahabang book report, sapagkat gaya nito, mayroon ding mga bahagi ang pamanahong papel. Ang pamanahong papel ay karaniwang naglalaman ng sampu hanggang labinlimang bahagi depende kung gaano kalawak ang konsepto nito. Front Matters. Flyleaf one. Ang pinakaunang pahina ng pamanahong papel na walang anumang nakasulat. Ang sunod ay pahina ng pamagat. Ang pahinang nagpapakilala ng unibersidad at kolehiyo na pinapasukan ng mga mananaliksik, pamagat ng kanilang pamanahong papel, dahilan kung bakit ito pinasa, sino-sinong mag-aaral ang nagsumite at kaninong propesor, at petsa kung kailan nakumpleto ang saliksik. Pasasalamat o pagkilala. Tinutukoy rito ang mga indibidwal, pangkat o institusyong nakatulong nang malaki sa pagbuo ng saliksik na nais mapasalamatan ng mga mag-aaral. Talaan ng nilalaman. Pahinang nagpapakita ng mga bahagi ng pamanahong papel at ng tiyak na pahinang katatagpuan ng mga ito. Flyleaf two. Isa na namang blangkong pahina bago ang aktwal na nilalaman ng pamanahong papel. Abstract. Nilalaman nito ang lagom ng pananaliksik o ang bird's eye view ng kabuuang nilalaman ng papel. Samakatuwid, may tig-iisa hanggang tatlong pangungusap na pagtalakay dapat tungkol sa pinakamahalagang nilalaman ng bawat bahagi. Nasa isang hiwalay na papel ito. Kabanata isa. Panimula. Una, tinatalakay rito ang pahapyaw na kasaysayan ng paksa ng research, gayon din ang dahilan kung bakit naisipang magsaliksik tungkol dito. Halimbawa, kung ang paksa ay ang Star City at ang pagsusuri ng siyam na haligi ng turismo, magandang gawing panimula kung kailan nagsimula ang operasyon ng nasabing theme park, bakit ito naisipang itayo ng mga nagmamay-ari, bakit sa puso ng Maynila inilagay, gaano katagal na ba itong nagpapasaya ng mga turista, sino-sino ba ang karaniwang mga taong nagpupunta rito at ano-ano ang rides na kilala rito.
Pangalawa, inilalahad sa panimula ang pangkalahatang mga layunin o dahilan kung bakit isinasagawa ang pag-aaral. Maaari rin itong ilahad sa anyo ng mga tanong na ninanais masagot sa pag-usad ng saliksik. Pangatlo, tinatalakay ang kahalagahan ng pananaliksik, ang maaaring maging pakinabang nito sa buhay ng tao, larangan, pook na siyang paksa ng pag-aaral, lipunan, bansa o daigdig. Kabanata dalawa. Mga kaugnay na pag-aaral at literatura. Sa kabanatang ito tinutukoy ang mga pag-aaral at babasahing may kaugnayan sa paksa ng pananaliksik. Tinutukoy rito ang may akda ng naunang pag-aaral o literatura, disenyo ng pananaliksik na ginamit, mga layunin, at mga resulta ng pag-aaral. Kabanata tatlo. Disenyo at pamamaraan ng pananaliksik. Ethnography, pamamaraan na kinapapalooban ng aktwal na pakikipamuhay sa isang pamayanan o lugar para makakuha ng first-hand na datos. Maaari rin itong kapalooban ng pakikipanayam, pagpapasagot ng talatanungan, o pag-oobserba, ngunit naiiba ito dahil tunay o natural ang kapaligiran na ginagalawan. Kabanata apat. Presentasyon at interpretasyon ng mga datos. Sa kabanatang ito inilalahad ang mga datos na nakalap ng mananaliksik sa pamamagitan ng tekstual at tabular, grapikong presentasyon. Sa teksto, inilalahad ng mananaliksik ang kanyang analisis o pagsusuri. Kabanata lima. Lagom, Konklusyon at Rekomendasyon. Sa lagom, binubuod ang mga pangunahing resulta, datos, o impormasyong nakalap ng mga mananaliksik. Sa konklusyon, ibinibigay ang inferences, abstraction, implikasyon, interpretasyon, pangkalahatang pahayag, at paglalahad batay sa mga datos at mga panghuling pahina. Ang sanggunian ay isang kumpletong tala ng lahat ng sources na ginamit ng mananaliksik sa pagsulat ng pamanahong papel. Sa appendix, nakapaloob ang mga liham, formularyo ng ebalwasyon, transcript ng interview, sampol ng talatanungan, biodata ng mananaliksik, mga larawan, clipping at iba pang suportang dokumentong ginamit sa pag-aaral. Karagdagang mga paalala. Iwasan ang paggamit ng unang panauhan sa pamanahong papel. Sa halip ay gumamit ng ikatlong panauhan para higit na maging obhetibo ang pagtalakay. Isang paraan ito upang paghihiwalay ng mananaliksik sa paksa ng kanyang research. At yan ang mga bagay na dapat niyong malaman tungkol sa pamanahong papel. Dito na nagtatapos ang aking ulat. Salamat sa pakikinig at sana ay may natutunan kayo mula sa akin. Meron.